Magandang gabi, mga kakilabot. Ngayong gabi, samahan ninyo akong maglakbay sa isang madilim at lumang baryo. Isang baryo na kung saan, kapag sumapit ang hatinggabi, may isang nilalang na hindi dapat mabanggit, hindi dapat marinig. Ang tiktik, ang nilalang na naghahanap ng dugo at kaluluwa. Ito ang kwento ng Tiktik sa Lilim ng Gabi. Noong dekada otsenta, sa isang liblib na baryo ng San Isidro, may isang alamat na kinatatakutan ng lahat. Kapag ang dilim ng gabi ay bumalot sa buong nayon, may nilalang na naglalakbay sa hangin, naghahanap ng kanyang mabibiktima. Ito ang kwento ni Lina, Aling Marta at Mang Isko, sa gabing hindi na nila malilimutan.
Lina, isara mo na ang bintana. Narinig mo ba yan? Tik-tik daw ang gumagala.
Inay naman, baka pusa lang yon.
Hindi mo ba naamoy? Amoy dugo sa hangin?
Inay, ano yon?
Sa loob ka lang, anak. Huwag kang lalabas.
Lina! Lina, buksan mo!
Danding, anong ginagawa mo rito?
May nakita akong anino sa likod ng bahay niyo. Mabilis!
Walang lalabas! Tik-tik yan, hindi basta tao.
Marta, Lina, may dala akong langis at buntot pagi.
Salamat, Mang Isko.
Huwag kayong kikilos nang hindi ko inuutos. Hindi ito ordinaryong tiktik. Ito'y pinadala para kumuha ng kaluluwa.
Bakit tayo?
Isa sa inyo ang napili na
Gutom na ako.
Ayun siya!
ikalat ang langis. Bilis!
Hindi siya natitinag.
Ang buntot pagi! Iwagayway mo, Lina.
Akala nila tapos na ang lahat, ngunit sa likod ng dilim, isang pares ng pulang mata ang patuloy na nakamasid.
Bantayan niyo ang inyong mga kaluluwa. Hindi natutulog ang tiktik.
Akala nila tapos na ang laban, ngunit ang dilim ay patuloy na sumisiksik sa bawat sulok ng bahay. Ang langis ni Mang Isko ay tila hindi sapat upang mapigilan ang nilalang na may gutom na hindi natitinag.
Anong nangyari? Bakit parang hindi pa siya tapos?
Hindi sapat ang langis, Lina. Ang tik-tik na ito ay hindi basta-basta nilalang.
Pakiramdam ko, hindi lang isa, baka marami pa sila.
Huwag kayong bibitaw. Kailangan ko ng tulong. Maghahanap ako ng signal. Aling Rosalinda, sana makakuha ng signal.
Habang ang cellphone ni Mang Isko ay patuloy na tumunog, isang sandali ng katahimikan ang dumaan. Si Aling Rosalinda, isang albularyo at kaibigan ni Mang Isko mula sa kalapit na bayan, ay kasalukuyang naggagamot ng isang pasyente sa bayan ni Aling Marta na sinapian ng masamang espiritu. Pagkatapos niyang gamutin, mabilis na makararating sa bahay ni Aling Marta dahil nasa bayan din siya ni Aling Marta.
Hello, Isko. Pasensya na. May ginagamot lang ako dito sa bayan ni Aling Marta. Bakit? Anong nangyari? Bakit natataranta ka?
Aling Rosalinda, asan ka ba? Kailangan ko ang tulong mo. Kinulang ako sa langis. At nandito kami sa bahay ni Aling Marta. Makakaabot ka ba? Baka hindi mo na kami abutan ng buhay?
Isko, kumapit ka lang. Naririnig ko ang takot sa boses mo, pero kailangan mong magtiyaga. Babalik ako agad. May dala akong mas malakas na langis at mga gamit. Huwag mag-alala, andyan na ako.
Rosalinda! Rosalinda!
Nawala ang signal. Si Mang Isko hindi alam kung paano haharapin ang dilim na nag-uugnay sa kanila sa nilalang. Ngunit may pag-asa pa, malapit nang dumating ang tulong, ngunit may tanong sa kanyang isipan, makakabalik kaya si Rosalinda sa oras? Habang ang hangin ay bumangon ng matindi, parang isang palasong dumaan sa buong bayan, ang takot ay bumalot sa bawat sulok ng bahay ni na Aling Marta. Ang tiktik ay parang nagpapakita mula sa dilim at ang mga yapak nito ay sumasabay sa mga tunog ng gabi. Ang mga mata ni Mang Isko ay naglalakbay mula sa isa't isa, ang dilim, ang langit, at ang hindi maipaliwanag na takot na tumaas sa kanyang dibdib.
Inay, inay, ayoko na. Nasa harapan na siya, hindi ko na kayang labanan pa.
Huwag, Lina. Tumulong tayo sa mga pagkontra. Hum- huwag tayong mawala ng pag-asa.
Huwag kayong mag-alala. Magtulungan tayo. Ipagdasal natin ang mga kaluluwa.
Ngunit ang dilim ay dumilim palalo. Sa bawat hakbang ng tiktik, ang hangin ay nagiging mas mabigat. Ibinubuka ang mga mata ng dilim na parang tinitingnan silang lahat.
Gutom na ako.
Naririnig ko siya! Andyan na siya!
Si Rosalinda, kung makararating siya, may pag-asa pa tayo.
Huwag magpabaya. Hindi siya titigil hangga't hindi siya nakakahanap ng kaluluwa.
Ang tiktik ay lumapit na sa kanila. Mabilis, tumunog ang isang malalakas na hagupit ng pakpak, ang nilalang ay tila tumalon mula sa bubong. Ang hangin ay humampas ng matindi sa kanilang mukha.
Ano yon? Huwag!
Sa isang iglap, isang malupit na sigaw ang sumabog mula sa kaloob-looban ng bahay. Ang mga pader ay sumabog at ang tiktik ay nangibabaw sa lahat ng kanilang nararamdaman. Si Mang Isko, hindi na kayang magtulungan pa. Natatakot siya na wala na silang pag-asa.
Hanggang kailan kayo magtatago?
Ngunit hindi pa tapos ang laban. Sa kabila ng dilim at takot, naramdaman nilang parang may isang mas matinding nilalang na dumating upang tulungan sila. Si Aling Rosalinda, matapos magtulungan sa pasyente, ay dumating sa bahay ni Aling Marta. Ang oras ay tila naging kaunti at ang nilalang na tiktik ay sa wakas ay natutulungan ng tunay na lakas. Ang tanong ngayon, ang kasunod na laban, makakaya pa kaya nila itong talunin? Sa huling saglit ng takot at dilim, isang malakas na tunog ng pinto ang narinig mula sa likod ng bahay. Si Aling Rosalinda, ang kaibigan ni Mang Isko, ay sa wakas ay nakarating na.
Isko, Lina, Marta, nandyan na ako. Maghanda kayo.
Rosalinda, P- bilis, wala nang oras.
Magdasal kayo at huwag matakot. Ang nilalang na ito ay kailangan ng kapangyarihan ng ating mga sinaunang gamot.
Ang laban ay nagsimula. Si Aling Rosalinda, gamit ang mga lumang gamot at ritual ng kanilang lahi, ay tinangka muling patumbahin ang tiktik. Ang bawat galaw ng nilalang ay tila sumusubok umatake, ngunit ang sinaunang lakas ay nagsimulang magtagumpay.
Hindi pa tapos. Hindi pa tapos ang lahat!
At sa huling saglit, ang tiktik ay naglaho, pero hindi nang walang huling sigaw. Ang dilim ay unti-unting nawala, at ang katahimikan ng gabi ay muling bumalik. Ngunit alam ng lahat, ang takot na nararamdaman nila ay hindi natatapos dito. Mga kakilabot, isang gabi ng takot, ng laban sa hindi nakikita at ng pag-asa sa huling saglit. Ngunit tandaan nyo, ang nilalang na tiktik ay hindi natutulog at patuloy siyang nagmamasid mula sa dilim. Hanggang sa susunod na kwento, huwag magbukas ng bintana ng basta-basta, lalo na kung may maririnig kayong tik-tik. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. I-share ang kwento sa inyong mga kakilabot. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong kwento, tunghayan nyo ulit kami. Hanggang sa muli, at lagi kayong mag-ingat.